Morning, good morning! Okay, so andito naman po tayo guys ulit sa gitna. <laughs> At syempre kasama natin guys si Toto George Tagle. Hindi, nagduwa ako. <laughs> Dalawang makuko na good size guys. Oh my God! <laughs> Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so samahan nyo naman ako guys na mag-fishing adventure tayo. At ang destination naman natin ngayong araw is balik tayo dun sa oh, Al Farkhiya. Okay, so maglulusong po ulit tayo. At ang makakasama naman natin ngayong araw is yung isa sa mga B F F ko talaga, si Toto George Tagle. So ngayon, sus- susunduin na siya natin. Okay? So, ang time check po natin ngayon is twelve thirty na madaling araw. So makarating kami mamamaya doon siguro mga one thirty, mga ganun. Ang, ang inaalala lang namin ngayon, kung kakayanin ba namin maglusong na. Kasi guys, napakalamig na ngayon. Kahit yung hangin sa labas, oh, malamig na. So ewan ko lang mamaya kung ang tubig is uh, malamig din doon. Pero bahala na. <laughs> Sa ngalan ng pag-fishing. Okay. So abangan nyo lang guys at uh, update lang namin kayo mamaya. Okay? So, okay guys, so andito na tayo guys sa may banda sa may gitna. Yan. Yung unang paglusong namin kanina ni Jojo doon, grabe, sobrang lamig ng tubig. Grabe, parang galing sa may ref na ano ba. Pero buti nung andito na banda sa kalagitnaan, hindi na rin tanto siya, ah, hindi, hindi na rin guys masyado malamig. Pero kanina grabe, parang nanunuot sa mga buto mo yung ano, lamig. Buya, ayan na. Buti ka mo, low tide masyado eh. So mabilis na yung paglakad namin. Yan o. Kasi nga masyadong low tide ngayon. Okay na. So, okay guys, andito na po tayo sa buya. Ayan. Ito, ito na po yung buya natin. <laughs> Okay. So, start na po tayo guys mag, mag-set up at saka maghagis na tayo. Buti hindi rin, parang malamig din siya. Pero at least may mga baon tayo guys na yung jacket natin at saka yung pantatalo natin andito sa may plastic. Yan. So mamaya maya magsuot na rin tayo para at least protection din natin sa sobrang lamig. Okay? Set up tayo guys. Yung pain natin is hipon lang. Ayan. Tapos may mga pusit din po tayo. So ayan. May mga pusit tayo ng mga ganito. I-mix lang natin guys yung pusit natin at saka yung hipon. Okay. Kasi ito yung nung nakaraan na pagpunta namin dito, ito yung kinagat ng siyam. Okay. So saka, baka sakali tayo.
Baka makachamba ulit tayo. Sana yung mas medyo mal- malaki-laki para pang trip report natin. Okay. Right. Okay guys. So nakadaan na yung bangka. Ayan. So hagis na po tayo. Okay. So first cast. Alright. First cast tayo guys. Okay. Fire. Fish on tayo guys. Fish on tayo. O kung ano na. <laughs> Shaham. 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 Ang anamig, ang ang net amigo. Arara sa uluan mo. Okay, nakashaham tayo guys, pero maliit lang. Pero at least nakashaham. <laughs> Yan. Ha? Ano? Ha? Oh. Oh. Hindi ko malabot. Oops, huwag ka nang kumawala, bebe. Yeah. Okay. Okay, unang <laughs> isda natin guys. Haboy ah. Mura-muran. Okay. Unang isda, shaham agad. Oh my. Right. Oops. Okay. Alright. Ha. Mga gat pa, bawa. Okay. Woo! Pasok sa banga guys. Alright. Okay guys, so nakadagdag ulit tayo isang shaham kanina pero hindi natin nakuhanan ng video. Ayan. So naka dalawa na tayo guys. Isang good size na medyo malaki-laki at isang maliit, yung bunso na dali. Tapos si Jojo nakadalawang malaking malakahapas oh. Ay, panalo guys. Ew. Okay guys, fish on tayo guys. Good size, good size.
Saan ka na? Haraso? Shaham ulit. Uy, shaham ulit guys. Ay, grabe. Puro shaham to ah. Oops. Huwag ka na magano pa. Shaham ulit guys, shaham ulit. So, uy, good size. Pareho kanina. Pero kalaki kanina. Okay, sure win. <laughs> Woo! Alright. Oops, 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 oops. Uy, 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 uy. <laughs> Oops. Oops, oops. Okay. Okay, mga good size guys. Oh. Alright. Whew. Good size, good size. Ayan na. Tatlo. <laughs> Okay, fish ulit tayo guys. Okay. Ganun pa rin yung hatak. Oh, umahom gyapon ng iyang hatak. Ano naman? Okay. Bakuko. <laughs> Ah, bakuko na to. <laughs> Okay. Okay guys. Alright. Oh, good size na bakuko guys. Good size na bakuko. Oh. Okay. Good size. Okay guys. Fish ulit tayo guys. Good size. Lumalaban ka pa. Lumalaban. Hindi, hindi. Siya ko na naman siguro. Siya mo good size ni. Hindi na saman. Uy, uy. Oh, hindi mo sa pag-isapit na. Hindi, tagduwa ko. <laughs> Dalawang bakuko na good size guys. Oh my God. <laughs> Ah! Uy, kayo deep. <laughs> Ay, grabe na ka. Grabe ka talaga, Jettro. Oh my goodness, Jettro. Grabe, ang buenas mo ngayon, Jettro. Okay. Okay, pasok sa banga. Dag Dagko dyan, oh. Hmm? Purte. Laki ng mga bakuko, guys. Panalo. Ha? <laughs> Eh, maya, maya, maya. Andiyan na yung sayo. Okay. So, laki ng bakuko, guys, oh. Ang taba, oh. Ha? Oh, gapalad na bakuko, guys. Ito pa isa. Laki. Ano tayo, guys? Oh. Grabe. Pa magkasing size, oh. Oh. Wow. Alright. Uy, nakarami na tayo, guys. <laughs> Okay. Fish on tayo, guys. <laughs> Hindi na naramdaman na. Ha? Yara? Ha? Oh, grabe. Humahatak pa, guys. <laughs> Amuta kung ano na eh. Okay, grabe. Sunod-sunod, guys. Mga fish on natin to, guys. Ganda ng ating fishing session ngayon, guys. Ay, siyam. Uy, grabe. Siyam ulit, guys. Alright. Woo! Yun. Grabe. Ew. Oh, ang taba pa, guys. Oh. <laughs> Oh, la. Sherry mga guys. Sherry na. Wait lang. Okay, fish on na guys ito to Jaw. Oh. Ha? Huwag masyado iangat. Base mo dagdag pa sa ano. Uy, fish on si Toto Jaw. Naka-fish on magid si Toto Jaw. <laughs> Alright. Woo!
Ah. Okay, pasok sa mga. Okay guys, fish on tayo guys. Good size to guys, good size. Parang siyaham yung hatak eh. Ha? Ah, di din sa man? Ara. Ay, po. Akon. Dalagid, dalagid. Sige daw, basi makawala. Ibutang sa ibutang sa, sa tubig. Kay babasi makano.
Ano sa akin?
Akon eh. Yatin ang rada. Kay basi maano. Woo, sumabit pa kay Jojo na <laughs> linya. Okay, good size naman na siya ham guys. Alright. Woo! Guys, good morning, good morning. Okay, so andito naman po tayo guys ulit sa gitna. <laughs> At siyempre kasama natin guys si Toto George Tagle.
Oh, oh, oh.
Whew.
Ciao!
Whew. Shout out, shout out guys sa ha, mga ka-fishing.
Mga ka-fishing! Shout out!
<laughs> Tiis-tiis lang sa lamig guys. Diyos ko. Sa ngalan ng pagpi-fishing guys. Grabe, sobrang lamig ngayon dito sa gitna pero okay lang. Kasi kahit papaano, nakadali tayo guys. So ito po yung mga nadali natin. Whew. Okay guys, so nakarami tayo ng siyam. Ayan no. Andun yung mga siyam sa ilalim, may siyam tayo, may sherry. Tapos ayan no, yung may stripe na isda. Tapos may bakuko din tayo. Okay, nakarami na tayo guys. Woo! <laughs> Fish on si Toto Jow. Ano kaya yan? Same pa rin, same, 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 same. Same, same. Alright. Pana, Toto Jow. Same, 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 same. Uy, pero laki.
Nice, tatlo na, piraso.
Oh, tatlong piraso.
Nice, kaya
Apat ka na. Isang siyaham at saka tatlong inang ganyan.
yung tatlo na ito ay malaki.
Oh. Okay, oh, good size oh.
Oh.
Pang paksyo, pang ano.
Ay, sarap.
Sarap! Fresh na fresh mamaya to. Woo! Okay, sunrise. Ganda ng sunrise, guys. Woo! Ligpit na po tayo at uh, ano na.
Swimming, swimming, swimming.
Time check po natin sa mga seven forty na ng umaga. So, kailangan na nating um umuwi kasi nga mag-travel pa tayo. Tapos may trabaho pa tayo mamaya. Okay, so na, ito, kung hintayin namin na mag mag low tide, matagal pa. So, wala. Bahala na to. <laughs> So, at, at least dami na rin ta natin nakuha guys ito. Okay, so ayan po yung mga nakuha natin guys. Yan, oh. Laki ng malakapas ni Jojo. Tapos dami siyang mga ganyan, no? Okay, so doon natin mamaya doon ilatag para makita kung ano mga kuha natin guys. Okay? Alright. Woo!
Tayo sa gitna. <laughs> Jojo. <laughs> Oh, grabe. Ay. Sakit sa katawan guys. Buti lang marami tayong nakuha. Kung hindi, naku po. Yung tubig guys, parang galing sa ref. Oh. <laughs> Kung wala lang ako duty mamayang hapon, ay, hintayin ko <laughs> hintayin ko talaga na mag low tide. <laughs> Kailang matagal pa eh. Low tide siguro mga alas nuwebe pa. Kaya ito, lusong na lang. Yan. Big. So, ayun pa yung sasakyan natin. Yun. Alright. Okay guys. So grabe. Na-bless kami ni Toto Jao. Oh my God. Naka twenty-seven na piraso tayong total. May anim na Shaham po tayo. Ito apat na malalaki at saka dalawang maliit, dalawang malakapas. May mga bakuko rin tayo. At saka ito may sherry. Mga sherry na maliit. Tapos ito, ano ba ito? Ewan ko kung anong klase, kung anong pangalan ng isda na yan. Tapos meron din dito yung uh, crossbreed ng bakuko at saka yung nura. <laughs> Ayan, may spot din siya. <laughs> Ay, panalo guys. Oh. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kasama syempre natin yung long time B F F natin, Toto George Tagle.
Shout out.
Shout out pala sa iyo, madam. Ang dami niyang bitbit na ulam para sa iyo, madam. <laughs> Okay. So guys, kahit paano na-bless tayo. Kahit kahit na para magkakasakit tayo <laughs> sa sobrang lalamig.
Sobrang lamig.
Pero sa ngalan ng pag-fishing at saka sa kaadikan, eh, bahala na. So, ito po, ito po guys, ito po yung premyo namin. So, naka, nakarami po tayo ng blessing. So guys, I hope na nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. So, shout out pala sa lahat ng mga tropa natin, sa mga subscribers, sa mga followers. Hindi ko na kayo maisa-isa. Shout out po sa inyong lahat. Okay? So, don't forget guys, spread love and always be happy!
Happy.
Yeah! Woo!